Kuya, ano masarap na poki?
お前はもう死んでいる。何？
Ako nga pala si PuJemas at ngayon, kapit bisig nating salubungin, harapin, at lagpasan ang mga darating na videos. Handa ka na ba? Kung ganon, kumapit ka lang. Kagaya na itong babae sa unang video.
Oh my God!
That's quite big. Impressive.
Napakalambot naman ng unan na yan. Parang gusto ko nang mahiga. Gusto ko ipatong yung ulo ko. Una yung mukha. Parang ganito. At para dun sa driver, hindi naman natin kailangan magmadali, manong. Madami pang humps dun sa kabilang kanto, baka pwedeng dun na tayo dumaan.
Oh my God, ang laki ng poke. Ha? Ang laki ng poke. Saan? Di ba? Siguro pag mas malaking poke, mas masarap. Di ba? Poking anak, poking ina. Ang laki ng poke.
Masarap talaga yung poki, kahit maliit. So ano pa kaya kung malaki, di ba? Malamang mas madami kang malalasahan or makakain. So pag maliit, anak ng poki. Tapos pag malaki, poking ina. Masarap siguro yan, di ba? Poking ina mo rin. Iba-iba din yung flavor niyan. May strawberry, chocolate. Yun yung binanggit ko kasi syempre alam mo naman yung pagkakaiba niyan sa kulay. Mabenta pa yan parehas. Napaisip lang tuloy ako. Paano kaya kung may mga content creator na ang content is about sa poki? Ano kaya ang tawag nila sa fandom nila, no? What's up mga kapoki? And speaking of poki sticks, nag-quick search ako about dito. And what I mean about quick search is ginugol ko lang. At nalaman ko na ang Poki Sticks pala is originated from Japan. Napaisip lang ako, kung galing to ng Japan, bakit hindi siya blurred? Curious lang ako.
Kuya, ano masarap na poki?
Siguro yung ano, strawberry.
Strawberry, matamis na. Kuya, mahilig ka sa pink. <laughs> Kuya.
Poki na naman. Kulay pink pa daw. Nagtatrabaho lang si kuya, pinapatigas mo pa yung, yung pag-iisip niya. Buti na lang hindi nagrebat yung kuya. Kung sakaling sumagot siya ng pink or chocolate, parehas lang masarap. Or sabihin niyang mas masarap pag kulay pink, baka sabihin binabastos siya. Bawal pa naman yun. Aba, okay din. Pero ganun talaga. Tanggapin na natin. Pero kung ako yung tatanungin, strawberry or chocolate, parehas ko lang ma-appreciate yan.
At yun lang yun guys. Salamat sa panonood at sana nagustuhan nyo. Since bago ako dito sa YouTube, ma-appreciate ko talaga kung magla-like at magsusubscribe kayo sa channel ko. At kung gusto nyo mag-iwan ng comment, may feedback kayo, suggestions, sige iwan nyo lang dyan. Ma-appreciate ko yan. Muli, ako nga pala si PuJemas. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod.